Ang alam nyo, ang baho namin ng kusina ngayon. Dahil nga Ramadan dito. At hinila lang kami ng aming mga amo. Ngayon, at mga ka-O F W, andito ako ngayon sa hospital at baho pa ako ng kusina. Ngayon, bibili kami ng bulaklak para sa aming bibisitahin dito sa, ano, sa,
Video pati ako sa video, pinapaliit ko yung aking
dito sa hospital. Yan ang kasama ko.
pinapaliit. Pinapalaki kasi ng ano ba?
O, diba? Ayan na siya. Anong purpose mo? Bakit nandito ang nakakailang dalaga? Maraming mga ano, bulaklak. Orchids. Hindi natin alam kung magkano to.
Ng pera. Pera, marami ng pera.
Ang gaganda ng mga bulaklak nila, oh.
<laughs> Marami ng pera.
Ayan, oh.
Marami ng pera. Huwag kang mag-alala.
Ayan. Totoo ba to?
Ganda naman, artificial lang ata to.
Hindi, totoo. Parang artificial siya, oh.
Oh, artificial lang yan.
Pero totoo. Hindi, totoo siya dahil fresh siya. Ayan, oh. Hmm.
Saan kaya, saan kaya galing mga ito?
Ayan. Tulip na yellow. Oh, diba? Maliliit na rose. Parang plastic siya. Pero, ano, fresh pala. May sunflower pa sila, oh. Diba? Ito yung bulaklak, oh, na nabili namin para sa bisita.
Yusuf, flower. Yan na.
Nandito na kami. Ang pababa is, ano, hinahanap pa namin yung kung saan kami pupunta.
Forty-eight dito ah. Oo, tandaan mo na.
Ikaw magtanda, hindi ko ma, hindi ako maano sa mata, matandain. Ikaw yung maganda sa matandain. May information pa dito. Dito sa information, mayroon silang free na, ano, free na apple. Yung mga bisita na sa loob, pero yung flower nila dito sa labas. Ganito yung style dito. Kami ngayon, amoy kusina pa kami. Pero kahit saan lang kami napunta, amoy marag pa. Buhay dito sa abroad. Kahit mabaho ka pa ng kung ano, wag lang yung ibang mabaho.
Ang alam nyo, ang baho namin ng kusina ngayon. Dahil nga Ramadan dito. At hinila lang kami ng aming mga amo. Ngayon, bahala na sila kung maamoy nila yung kitchen sa hospital na to. Buhay kasambahay. Ganito talaga. Anytime pwede kang hilain, dalhin kung saan. At ito kami ngayon, dito lang kami sa labas, tapos yung mga amo nasa loob ng kwarto. Kasi yung binisita namin kan- ngayon ay na surgery daw kanina. Alhamdulillah, everything is good na daw. Kaya hintayin na lang namin yung bata para makauwi na din kami. Natandaan mo yung ating dadaanan, Day?
Oo, wag kang mag-alala.
Uh, kasi nung kasama ko, ano yan eh, weather broadcaster. Tapos, ano din siya, location. Google. Kapatid niya si Google eh.
Isang, isang beses ko lang.
Sa navigator pa, navigator.
Isang beses ko lang yung makita ng
Mm. Yan. Ako hindi ako magaling sa magtanda-tanda ng ano, dadaanan. Diba? Ayan yung bulaklak dito. Nasa labas nila nilalagay. Ayan o. Oh. Kasama ko. At dahil dumaan kami doon kanina sa information, bago pumunta dito sa kwarto, na kumuha pa yung aming alaga ng apple na free. O, di ba? At binigay niya, hindi niya man lang dinala. Binigay niya pa sa akin. Ganito pala dito, no?
hindi masyado kang ano.
May free sila na apple sa information.
Hindi masyadong ako.
Kumuha siya doon ng kaniyang ano, choco milk. Ito, kumuha siya ng choco milk at kinain niya din yung kaniyang apple.
You eat uh,
That apple, Baba, is free?
Okay, wait, wait.
Ha? That apple is free? Ah.
Tara, tara.
Tapos kami dyan kanina sa exit, kailangan naming pindutin yung switch para mabuksan namin yung door. Ay, pababa na kami. At binigyan kami ng pera para bumili ng aming pagkain at pagkain ng bata. Kakain daw muna kami bago umuwi. O, diba? Naghihintay pa para. Yalla, baba. Yalla, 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 yalla!
Pababa na kami. At yan ang kanyang control. Oh. Ayan.
Yalla, put mo na.
Punta na kami sa baba. Ito na yung apple ng aming alaga. Hindi naman kinain.
Kanina.
Nagreklamo. Yung kasama ko na reklamador.
Feeling naman tong ba?
Marami silang paninda.
Please reuse it.
Mga drinks nila. Oh.
I'll buy Hindi Nadi because she she said I be I eat too much chocolate.
How much is this one? Mm-hmm. Patay tayo dyan.
May mga chocolate din sila.
Excuse me, excuse me.
Ayan. No.
Your friend excuse me, and I don't can't wait.
Mahal, mahal. Mahal kasi ang mga tinda nila dito kasi loob.
Mm. Iniinit nila yung pagkain na order namin. O, diba? Tapos na kami doon sa aming sandwich. Punta naman kami dito, bili kami ng juice.
Hindi na ito? Hindi man siguro.
Tapos na kaming mamili. Ito na yung aming binili. Ngayon ay uwi na kami.
See?
Dito kami sa entrance ng Al Salam Hospital. Ngayon, hinintay na lang namin yung driver para kunin kami dito.
Mm. خلي لفة مني، خلي لفة مني، خلي لفة مني.
Marami kasing sasakyan na papunta dito sa entrance nila kaya kailangan maghintay. Ma-traffic dito. Ma-traffic, ma-traffic. No?
Ah.
Ma-traffic. Ayun na yung driver namin.
Yala, eat your hands. Very good.
Ayan na yung sasakyan na ano, sasakyan namin.
Good to eat banana.
Saan na siya?
Ayan oh. Pauwi na kami.
Kanino to?
<coughs>
Hmm.
جاني انت شنو قول؟
Okay, okay.
Tignan mo yan kung kanino yan, Ate Jana.
Ayan na.
Okay,
Ayan na.
Sabihin na nga rin tayo.
Tayo sa stoplight.
هذا ليزا ليزا داخل خط.
At nakabili pa kami nito. Ayan.
the
Pauwi na tayo ng Abdullah Salem galing sa Al Salam Hospital.
Qatar. In Qatar there is Irani kubus.
سلام hospital.
Ay, Salam. Mali. Wrong information.
هذا في نعمة.
Sala, Al Salam Hospital.
آه الله هذا يين هذا كله
First time kong nakapunta doon.
هذا costly.
Ayan, 'di ba? Nakikita nyo yung may ano, may Christmas, ayan, may Christmas tree.
جاني منو مري هذا ماما ماما هسا.
Ibig sabihin niyan pag ganyan ay ikakasal, may ikakasal sa family.
هذا the the stomach.
Ayan.
آه
Bull at Arabic.
Pag may ganyan.
What?
Arabic.
O, 'di ba?
What Arabic?
Stomach.
بطني.
Yung driver naming Indiano gustong matutong magsalita ng Tagalog.
<laughs>
Kasi parang naiintindihan niya din yung sinabi ko. Kasi tumawa siya.
Pashansa.
Pasensya na po.
Pasan Sha
Oh.
Na po.
Napo.
Eh.
Hade pavi.
<laughs> Ay, papi.
Pasensya na po.
Pasensya na po. Holy Pali. <laughs>
Far from our house.
Yan lang oh.
Hey.
How many minutes from oo, Salam Hospital to Dahia?
House? Ah, just uh, ten minutes. هذا road هذا في ماكو زحمة ماكو traffic only ten minutes.
Ah? Ah? Ah.
Fresh two three signal. هذا في بوليس شوف شوف جاني هذا ليش وقف عرف؟
Okay. Ah? Dito sa Kuwait, bawal yung sasakyan na tinted, yung hindi makita sa loob. Kagaya ngayon, nag-stop kami sa stoplight, di ba? May pulis na nagche-check kung yung sasakyan mo ba ay tinted. Tinted ba tawag dyan? Or ba, basta yun na yun, yung hindi ka makita sa loob. Bawal kasi yan dito sa Kuwait. Chine-check talaga ng pulis. Ayan. Na lang ang aking vlog for today or tonight pala.
عنوان دحية عبد الله سالم شارع ثلاثة وعشرين مانو ثلاثة وعشرين كده عندنا.
Please don't forget to subscribe. So, at press the notification bell para updated kayo sa aking bagong mga video.
هل
Bye-bye and masalama!
مم.
What do you want to tell Yala? Tell. Just tell only.